Mga kamatik, magandang magandang gabi mga kamatik. Ngayon mga kamatik, ang gagawin ko naman ngayon mga kamatik, magkikid lang muna ako ng tali mga kamatik. Dahil sa marami tayong sarenggola mga kamatik, kulang na lang sa tali mga kamatik. Paano ba mag-ikid mga kamatik? Simple lang mga kamatik mag-ikid. Panoorin nyo mga kamatik. Kailangan dito mga kamatik, kailangan mapuno mo yun, matakpan mo yung pinaka ano niya mga kamatik, yung makintab, lata. Kasi iba mga kamatik nagsasabi kung may bilang mga kamatik. Wala tong bilang mga kamatik. Basta mag-ikid ka lang, mag-ikid mga kamatik. Dito yan mga kamatik, mula dito hanggang dito yan. Para malaman mo kung gaano kahaba mga kamatik, panoorin mo. Dito mga kamatik, na tiyagaan lang, nakakangalay, pero alam mo naman mga kamatik, pagka negosyo, kailangan magtiyaga lang mga kamatik. Kailangan yung mga kamatik, wala kang makikitang puti na ganyan mga kamatik, yung makintab, yung pinakalata niya mga kamatik. So nakaabot ka na dito mga kamatik, ipapa-cross mo naman siya pag ganyan. Pag ganyan naman mga kamatik. Nabitawan ko pa. Tatapos ng ganyan mga kamatik, igagayan pa yan. Yan mga kamatik, mahaba na lipad niya, mataas na. Pero papalipad lang sa sarenggola mga kamatik, mahaba na tali na yan mga kamatik.
Pagka na-cross na mga kamatik, pag ganyan naman mga kamatik. Yan mga kamatik, okay na yan. Mahaba na siya mga kamatik. Yan ang palatandaan ko mga kamatik para kung mahaba o hindi mga kamatik. Minsan may nakakuha silang maikli, hindi ako nagikid nun mga kamatik. Yan. Sabay gupit na mga kamatik. So ngayon mga kamatik, tatlo pa lang nagagawa ko. Mamaya papakita ko sa inyo mga kamatik kung gaano karami na. Yun mga kamatik, ito na yung aking naikid na tali mga kamatik. Yan. Yan mga kamatik. Ito yung mga panali sa sarenggola mga kamatik. Ngayon mga kamatik, nag-ikid ako ng marami mga kamatik para bukas mga kamatik, ititinda ko mga kamatik. Dito mga kamatik, tiyagaan lang mga kamatik. Lahat ng bagay mga kamatik nakukuha sa tiyaga mga kamatik. Ngayon mga kamatik dito, ito mga latang to mga kamatik, share ko lang sa inyo mga kamatik. Itong lata ay binibili ko pa to sa junk shop mga kamatik. Ang kilo naman doon sa junk shop mga kamatik ay forty-five. Halos kumukuha ko ng isang sako mga kamatik na puro ganito o kaya ganito mga kamatik. Lata ng sardinas mga kamatik. Kung nakikita nyo loob mga kamatik ay malinis mga kamatik. Ito mga kamatik, ang ginagawa ko dito pagka bumibili ako sa junk shop mga kamatik ng ganitong mga lata, pag uwi sa bahay mga kamatik, binababad ko pa siya ng isang araw na may powder mga kamatik. Tide powder, kahit anong powder mga kamatik. Tapos pagka babad ko, kinabukasan, uhugasan ko naman siya, tatanggalin ko yung iba mga kamatik, tatanggalan ko ng balat. Yung iba naman mga kamatik, ay nililinis ko pa pati loob para hindi naman nakakahiya sa mga bumibili mga kamatik. Siyempre mga kamatik, gawa ng isang araw, mga dalawang araw bago pa to, bago ko siya linisin mga kamatik. Dito sa ganitong negosyo mga kamatik ay tiyaga lang.
Yan mga kamatik, tiyaga lang yan. Ngayon mga kamatik, katulad ngayon mga kamatik, nabibili na naman ako sa junk shop ng mga lata. Tapos lilinisin pa natin para malinis na malinis yung bibili nito na kamatik para iwas sa mikrobyo mga kamatik. Yan mga kamatik, sinare ko lang mga kamatik itong pagkikira ng lata ng tali mga kamatik. Yan po lahat yung naikit kong tali mga kamatik. Yan mga kamatik, sinare ko lang sa inyo mga kamatik kung paano mag-ikit ng tali. Dito, tiyaga lang mga kamatik, lahat ng bagay ay nakukuha natin sa tiyagaan mga kamatik. Yun mga kamatik, hanggang dito lang mga kamatik. Si Duka Matik, laging matik mga kamatik. Salamat mga kamatik. Yan ang ating ikira ng tali. Salamat. Dito mga kamatik, kita nyo, dito malinis na. Talagang nililinis ko pa talaga maigi yan. Yan mga kamatik, salamat again mga kamatik.